Good morning! Ito ang Saksi sa Double B!
Are you a certified Jeng Jeng?
True. Ready na.
Yesterday, today, and tomorrow, Jeng Jeng forever!
Hey! Are you ready to Jeng Jeng?
Ready!
Woohoo! Barangay Pansol! So ever ready?
Santa Ana, ready?
Tondo, ready.
<laughs> Oy, number one, ha? Maraming salamat sa inyong lahat!
Mga kapusong Pilipino,
Number one.
Bumabati kaming tatlo.
Number one.
Ang
Ang tamaan,
huwag magalit, ang mapikon ay papangit.
Thou shall not be pikon.
Mag-jeng-jeng ka na lang!
Alam mo ito, lumabas ito sa balita. Tapos, ang reaksyon talaga natin ay, ay, oo nga no, come to think of it, where is Purisima? He didn't condole with us, ika daw ng mga byuda. Ah, san si Purisima?
Suspendido eh. Kati, kaya pati yung pakikiramay, suspendido rin.
Suspendido rin. <laughs> Ika ng mga byuda't naulila. Abo, hindi ka pala nakiramay pala. Apat na put apat, ha? Apat na put apat na S A F commando mo, itinumba ng bala. Bakit di humarap at magpakita? Sa takot ano, na makumpronta at masita. Ang nakakalungkot dito, ang nag-iisang four-star P N P General ng ating bansa. Walang kinang ang mga estrella.
Tondo. You pull me once, shame on you. You pull me twice, shame on me too. Sa kanyang mga sinabi, may inamin na siya sa sarili. You pull me once, una'y nagsinungaling sa kanya. You pull me twice, pangalawa naman, binola raw siya. Aba, eh wala na akong masasabi. Nilaglag na niya kanyang sarili.
Nung una ay si Purisima ang nagsinungaling sa kanya.
Uh-huh.
Ngayon naman sina Peñas na ang nambola naman sa kanya. Kay lakas naman ng loob ng dalawa na paikutin at lokohin siya.
Na? Mm-hmm.
Kaya para sa mga naulila, ang ating Presidenteng Nonoy, ang labas ngayon siya ay,
Siya ay,
siya ay mga kapusong Pilipino.
siya ay,
Number one, oo nga eh.
Umasa!
Hey! Hey! Hindi pa tapos.
Tito Punch, huminga ka ng, ng malalim. Oo, oh, kapit. <laughs> Huminga, huminga ka lang ng malalim, pakawala ng punchline, Tito Punch.
Kaya para sa mga naulila,
Ang tingin sa kanya.
si Presidente ngayon ang nambobola.
Ah, yo!
Ay! Oo nga.
Ah, di ba eh, magka, magkasalungat eh.
Ah. Yun ang sabi ng mga naulila.
Talagang kuwan, kulang na
Di kami naniniwalang Pangulo siya, bubulahin siya ng isang mababa.
no, no,
Subordinate.
Oo.
Oo.
talagang kuwan, na talagang kulang na kulang sa coordination.
Mm.
Kulang to. Parto, parto, sandali lang po.
At your service. Here at S M Supermarket, everything is fresh. Everybody's happy 'cause everything is here for you. Happy to serve.
Even I enjoy going to S M Hypermarket. There's something for everyone.
Everybody's happy 'cause everything is here for you. Love ko dito sa Save More. Ang lapit lang, kaya-kaya pa ng bulsa. Friendly service, wide selection, good value. Everything is here for you at S M Market.
Caring is loving. Para sa mga taong mahal mo, give equal because equal is love.
Hey guys, wanna get all revved up? Yeah! Then let's all head off to B D O Deals on Wheels. Go see all the new car models we want. Get up to ten thousand pesos for car maintenance. Plus, low interest rates, fast processing, and all-in financing. So let's get moving to B D O Deals on Wheels now. B D O, we find ways. B D O Deals on Wheels, March twelfth to eighteen, S M Mall of Asia and S M Marikina. Terms and conditions apply. Per D T I F T E B S P D permit number one seven one nine, series of twenty fifteen. Promo period is from March twelfth to April twelfth, twenty fifteen. See flyers for details.
Eagle Cement ang matibay, Eagle Cement ang matibay, Eagle Cement ang matibay, Eagle High sa tibay. Sa standard ng Pinas, higher ang Eagle Cement. Sa standard ng mundo, higher ang Eagle Cement. Sa compressive strength, higher ang Eagle Cement. Eagle High sa tibay. Eagle High sa tibay.
Eagle Cement, high sa tibay. Bili na sa inyong suking hardware or visit w w w dot eagle cement dot com dot p h.
At your service! Here at S M Supermarket, everything is fresh. Everybody's happy 'cause everything is here for you.
Happy to serve!
Even I enjoy going to S M Hypermarket. There's something for everyone.
Everybody's happy 'cause everything is here for you.
Here to serve!
Love ko dito sa Save More. Ang lapit na, kaya-kaya pa ng bulsa. Friendly service, wide selection, good value. Everything is here for you at S M Markets.
Ang nagmamahal, nagmamalasakit. If you care for your loved ones, give them Equal low-calorie sweetener.
Yesterday, today, and tomorrow, Jeng-Jeng forever!
Abay, misis, ating pag-usapan floor wax na pinagkakatiwalaan. Star Wax, Star Wax, kintabay to the max. May waterproof formula, kaya mabuhusan man ng tubig, kintab pa rin ang sahig. Star Wax, Star Wax, kintabay to the max. Isang punas lang, kintab agad sa Star Wax. Kaya si misis ang saya to the max. Star Wax, Star Wax, kintabay to the max. Hindi pa amoy gaas. Star Wax, Star Wax, kintab ay to the max. Sa presyong Knox.
Star Wax Floor Wax. Gawa ng A C S Manufacturing Corporation. I S O certified. World-class quality.
A C S. Na-jeng-jeng ka na ba?
Now na!
Nako! Alam mo siguro, dapat hindi na lang nagsalita ng pang, for the third time ang Pangulo nung naganap dun sa yung prayer meeting, yung, yung pray over siya ng ating mga prayer gathering ng ating mga nila Brother Eddie
Prayer gathering.
Prayer ba yun?
Villanueva. Kasi parang lalo lang siyang
Hindi nga, prayer ba yun?
No, pinagdasal, pray over siya.
na pray over
Yung love life.
Nung mga minister.
siya.
Hindi, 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 hindi.
Hindi, pati yung kanyang ano.
Pray over siya. Nakapuno sila.
Love life ang pinay over.
Hindi, hindi, hindi. Ano, mayroong pray over.
Hmm.
May video tayo eh. In fairness kina Brother Eddie, pray over siya.
Oo nga. Hindi nga, pero pinay over din love life niya.
Oh.
Oh, kasama na siya. Siyempre, eh, lahat na yon, kasama yon. Oo, oo, oo. Oo, oo.
Tapos nanla, pray, prayer, ano,
Clinton!
Nag, yung sa mula dun sa kanyang ano noon, mga binitiwang salita, oo, na, naarmasan na naman yung mga kritiko niya.
tapos nanlait. Is it, is it a Christian way?
Ah, uh, yung, alam mo, come to think of it, the irony, ah, na ang ano nga niya, ang audience niya, mga imbitado niya, na, oo nga, no, mga, ano, kumbaga spiritual leaders, no, mga Christian leaders, tapos very un-Christian din naman yung mga pinit. Naarmasan lang yung mga kritiko niya. Eto na! Eto na! Tiwalaga na! Solid na! Kalyado! Itong si Akbayan Party List Congressman na Walden Bello. Nabalitaan niyo ba? Tumiwalag na sa Pangulo dahil sa inaasaltas ng Mama sa Pano.
Eh, nagkakabuhol-buhol na ang kwentong kutsero. At yung may yellow wash, pilit na pilit ang pag-absuelto. Oh. Conduct unbecoming, Pangulong Aquino.
Sana pwede ko masabing tatanga-tanga sina Peñas, di niya alam yung lugar.
Naku, tatanga-tanga.
Di ba? Conduct unbecoming, Pangulong Aquino.
Sana pwede ko masabing tatanga-tanga sina Peñas, di niya alam yung lugar.
May Diyos.
Conduct unbecoming, Pangulong Aquino.
Sana pwede ko masabing tatanga-tanga sina Peñas, di niya alam yung lugar.
Eh, sino yung aanga-anga?
Oh, sa kinikilos at sa mga salita mo.
Basta sila lang tatlo dapat magpaliwanag na Peñas Purisima Pangulo.
Hmm. Ay, alam mo, mag, ano din ah.
Tatanga-tanga, isang aang-anga, isang eengot-engot.
Sina Peñas ngayon ay umaalma.
<laughs>
Sa paratang na bolero siya.
Alam niyo. Oo nga. Nagsasalita na yung abogado niya.
Eh, oo, si Tony Aguirre.
Kagabi nakita ko sa news niyo.
Eh, hindi niya raw nilinlang ang opisyal na Malacanang.
Hindi niya raw nilinlang ang opisyal ng Malacanang.
Oo nga, sa halip ay kinwestiyon ang opisyal ng Malacanang.
Yan ang
Yan.
Salamat, salamat.
phrasing, Frank Sinatra.
Sino? Patay na yun, ha?
Frank Sinatra.
Tigok na yun. Ito sa Ali, oh.
In, in, no, in keeping with your habit of only knowing only singers who already crossed crossed over.
Bigyan, eh, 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 ano mo naman siya yung buhay pa?
So,
Sa halip ay kinwestiyon ng kampo niya. Bakit hindi tila, bakit tila hindi nasisi at nababanggit si Purisima?
oo nga.
Gayon lahat ng aksyon at galaw ng subdirector sa operasyon ay utos, ehek, ay eh, utos, utos, ay payo ng
Hindi, payo. Payo, oo.
Ano ba?
nakasus...
Utos ba o payo?
Payo.
Pa, pa, eh,
Advice lang.
Not
Okay,
utos, pa,
order.
advice lang. Oh.
Not
ah,
Ay, payo!
order.
ng nakasuspinding hepe ng P N P ngayon.
Yon.
Hindi na suspindi, tanggal na, wala na, nag, nag, uh, nag-resign na eh.
Hindi na. Wala na. Tinanggap na yung resignation.
Oo, nag-resign na. Pero nung oras na yun, nung panahon na yun, ay siya ay suspendido.
Hindi, siya pa rin nandun. Suspendido siya nun.
Oh.
Oo.
Eh, hindi masagot eh.
O nga, may nag-tweet. Sino ba yung nag-tweet kanina? Kung uh,
Oo, ano sabi?
Hindi ba pwedeng tanggalan ng Estrella yon?
kung ang uh, bilin ni Pangulong Aquino ay gusto niyang malaman kung may koordinasyon, bakit puro Purisima, puro Purisima,
Pag four-star, four-star?
Oo.
di umano na Peñas,
Oh.
Yan.
bakit si Catapang hindi niya rin kinausap?
Ayun, oo.
Mm.
Coordination ng P N P at militar, di ba?
Noong January
Oo.
Bakit puro P N P lang ang kausap?
nine. Noong January nine.
Ay, ay kung kailan man
So,
Na-meeting niya sa Bahay
yon.
yun ang dahilan niya
Pangarap.
O, di ba?
kina Rojas, Espina, Catapang na binola lang siya.
Ang, uh, oh, ang text man, ang nag-tweet niyan ay si Ralph Verga. Ang sabi niya, kung ka-textmate niya that time sina Peñas at Purisima about sa instruction, sa coordination, should he call Catapang din?
Hmm. Oo nga ha. Hmm.
Hindi, si Purisima lang ka-text niya.
Yun, ang sabi niya. Ha? Ah, ganon, oo.
Si Purisima lang.
Walang record na ka-text siya.
O, wala nang iba. Ah, yan, okay.
At klarong-klaro doon sa isinumiting twenty-three pages ng transcript.
Oh, ako na.
Ayon yan sa abogado ni General Napeñas. Sila nagsumiti sila ng twenty-three pages, single space na transcript.
Ako na.
Mm.